Maligayang pagdating sa Kwento't Pahinga. Dito, ang bawat kwento ay hango sa layunin na bigyan ka ng kapahingahan, kapanatagan, at kaunting aliw bago ka matulog. Samahan mo ako sa mga kwentong puno ng aral, ganda, at imahinasyon na magdadala sa iyo sa payapang pag-idlip. Tara, makinig at magpahinga. Noong mga panahong hindi pa gaanong madilim ang gabi sa baryo, bago pa man dumating ang malalakas na ilaw ng syudad sa radyo at telebisyon, may isang ilog na inaawit ng mga matatanda tuwing may salo-salo sa tabing baryo. Sa ilog na yon, umiikot ang buhay ng maraming pamilya. Doon hinuhugasan ang mga pinggan. Doon nilalabhan ang mga kumot. Doon din ipinapahinga ang mga bangka tuwing hapon, na parang mga pagong na natutulog sa daloy ng tubig. Sa gitna ng ilog, hindi malayo sa pampang ng baryo, lagi mong makikita ang isang bangkang kawayan. Hindi ito bagong-bagong bangka. Luma na. May bakas ng pag-ulan at araw sa kanyang mga tabla. May lumalabas na bakas ng lumang pamamato sa kanyang katawan. Ngunit sa kabila ng kanyang pagkakaluma, ang bangkang iyon ang isa sa mga pinakaminamahal sa baryo. Kilala siya ng mga bata, ng mga magulang, ng mga mangingisda, at kahit ng mga matatandang nagsasalamin na ng mga alaala. Ang tawag nila rito ay kawayan. Hindi ito talaga pangalan na may mga titulong bagay. Pinangalanan lang dahil sa materyales na ginamit sa pagbuo nito. Mga kawayan na pinagtatahi at pinagtulungan ng magkakamag-anak. May nagkukwento na ang gawaing pagtatayo sa kanya ay ginawang sama-sama ng buong barangay. May nagdala ng lubid, may nagdala ng mga pako, may nagdala ng pagkain para sa mga napagod sa paggawa. Kaya nang matapos, ang bangkang iyon ay hindi lamang gawa ng kamay ng isa. Gawa ito ng mga kamay ng marami. Kaya siguro kahit ilang piraso na ang punit, kahit ilang tabla na ang napalitan, may kakaibang tibay pa rin siya. Tibay ng pamayanang nagmamahal.
Si Mang Lito, ang matagal nang nag-aalaga sa kawayan. Siya ay mabagal magsalita at mahilig magpahinga sa ilalim ng punong mangga na nasa pampang. Bawat umaga, nakikita siya ng iba sa ilog. Pumapadyak ng dahan-dahan patungo sa bangka. Binubuhat ang maliit na supot ng baon. Saka siya aakyat. May mga gabi namang hindi siya umaakyat. Nakahiga lang sa bangka. Pinapakinggan ang hampas ng tubig sa kahabaan ng kanyang mga kasukasuan. Naglalakad ang isip sa mga alaala. Si Liza, ang anak ni Mang Lito, bata pa noon nang una siyang sumakay kay Kawayan. At tila lumaki na sila magkasama. 2 dekada ang pagitan nila. Ngunit sa mga mata ng kapwa baryo, tila si Kawayan ang nagbigay ng pinag-ugatang mga sandali. Unang hugis ng ulan na nakita ni Liza mula sa bangka. Unang halakhak niya nang tumama ang pawis sa noo dahil sumagwan siya ng mabilis. Ang unang pahintulot ng kanyang ama na mag-isa siyang pumunta sa ilog. Sa kawayan nanuluyan ang mga munting ligaya ng bata at ang tahimik na pagpapahinga ng matatanda. Ilang taon na rin mula noon, ang baryo ay nag-iba. May bagong tulay na nilagay ang pamahalaan. May maliit na tindahan sa kanto. At may telepono na sumulpot sa barangay hall. Pero sa pagdating ng mga pagbabago, hindi nagbago ang ilog. Umiikot pa rin ang tubig sa parehong agos. Naglalakad pa rin ang mga palaka sa gabi. At ang bangkang kawayan ay nananatiling tahimik na tagapagmasid ng paglipas ng oras. Isang hapon ng tag-init, habang malambot pa ang sikat ng araw at tinatanggal ng hangin ang init mula sa mga dahon, may dumating na bisita sa baryo. Ang batang iyon ay lumabas mula sa dabaw ng sinag ng araw na parang isang pamilyar ngunit hindi kilalang mukha. Siya si Elias, pinsan ni Liza mula sa lungsod. Matagal na siyang hindi nakauwi. Nagtrabaho siya sa Maynila. Nakakulong sa mga gusali at ingay ng syudad. Dumating siya ngayon dala ang pagod at ang sandaling pagnanais na bumalik sa simula. "Bumalik ka na?" Usisa ni Liza habang nakaupo sila sa pampang. Magkatabi nilang tinitingnan ang ilog. Ang babasaging ilaw mula sa tubig ay kumikislap sa kanilang mga mata. At ang mga anino ng nagliliparang dahon ay gumuguhit sa kanilang mga mukha.
"Alam mo," sagot ni Elias, "minsan naiinip ako sa tahimik na lugar na ito. Andoon sa lungsod ang lahat ng gusto mo. Pero parang nawawala rin ang simula." Ngumiti si Liza. "Tara, ipapakita ko sa iyo ang kawayan." Hindi siya nag-alinlangan. Sumakay sila sa bangka. At ang pakiramdam ay parang pag-uwi ng mga bagay na nawala sa haba ng panahon. Si Mang Lito, na nakaupo sa tabi, tumingin sa kanila at kumaway ng mabagal. "Bumalik na ang anak ng syudad," biro niya. Ngunit may malambot na pag-iyak sa kanyang mga mata. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa tuwa. Habang sila'y nagsasagwan, sumasabay ang awit ng mga ibon. Kumakaluskos ang tubig sa paligid ng kawayan. Parang nagbubunyi na may dumating na bagong sandali. Hindi nila inalintana ang oras. Walang bag, walang telepono, walang listahan ng gagawin. Nandyan lang ang kanilang paghinga at ang tunog ng hininga ng ilog. Ang paglalayag sa kawayan ay hindi magulo. Dahan-dahan lang ang galaw ng sagwan. At ang bawat hilik ng hangin ay nagdadala ng bagong alaala. Tinuro ni Liza kay Elias ang maliit na batuhan kung saan sila nagtatampisaw. Ang punong bayabas na may libreng bunga. At ang lumang bintanang yari sa kahoy kung saan naglalakad ang mga paru-paro tuwing dapit hapon. "Dito ako natutong lumangoy," sabi ni Liza habang tumatawa. "Doon kami nagpapalit ng damit at dinideclare na kami malinis at bagong tao." Lumubog ang araw ng unti-unti. Ang kulay ng kalangitan ay naging parang malutong na tinapay na piniprito sa tamis ng araw. Sa paligid, nagsimulang maglabasan ang mga lampara sa bahay. Ang mga ilaw na yun ay parang mga bituing bumababa sa lupa. Pilit na hinihiram ng kamay ng gabi ang huling liwanag. At sa loob ng kawayan, tila may malalim na katahimikan na may dalang payapa. "Naalala mo ba nung bata ka pa?" tanong ni Elias. "Na nahuhuli ka namin dahil hindi ka pa rin umuwi. Na hinihila ka namin palabas ng ilog dahil hindi mo pa napansin ang oras." Tumawa si Liza. "Oo naman. At naalala mo rin nung may lumabas na malaking alimasag at natakot tayo? Akala namin multo. Pero lumabas pala, malaking alimango lang."
Nagiging maikli ang mga pangungusap nila. Hindi dahil puro kabataan ang pinag-usapan, kundi dahil sapat na ang mga alaala. Ang bawat pagtawa ay parang lumang pelikula na inuulit. At ang bawat katahimikan ay parang eksenang pinapahinga. Pagdating nila sa gitna ng ilog, itinigil ni Liza ang pagsagwan. Nakatitig sila sa malapad na kalangitan. Tila walang hanggan. Maluwag, mapayapa. Sa silong ng bangka, naririnig nila ang mga tunog ng buhay. Mga palaka, isang malayong asong umuungal, ang mahinang pag-ikot ng tsinelas sa kalsada sa di kalayuan. Hindi nila kailangan magsalita. Nagiging sapat ang presensya ng bawat isa. Sa banda ng pampang, may batang nagsusugal ng bola. May matandang nagbibilang ng kanyang mga buto ng paminta. At may ilang babae, mga kapitbahay, na nag-uusap tungkol sa bagong lutong sinigang. Sa malayong sulok, may naglalaro ng gitara at umaawit ng mahinahon. Ang awit ay simpleng kanta tungkol sa pag-uwi at pag-asa. Ang musika ay tumatagos sa lamig ng gabi at dumuduyan sa ating mga isipan. "Bago ka umalis," sabi ni Mang Lito bandang hapon, "may gagawin tayong ritual." Nagulat si Elias. "Ritual? Ano namang ritual?" Ngumiti si Mang Lito ng malambing. "Hindi ito ritual na nakakatakot. Ritual ng pagbabalik loob sa ilog. Bawat taon, kapag tag-init, pinapaliguan namin ang kawayan na may pagpapasalamat." Kinuha niya ang maliit na tabo at dahan-dahang ibinuhos ang tubig mula sa tabo papunta sa kalaliman. Hindi naman ito espesyal na tubig. Tubig lang mula sa balon. Ngunit ang kilos ay may bigat. Isang pag-alaala sa mga tao na kahit anong bagyo ang dumating, may puwang pa rin sa ilog para sa atin. Sumabay si Liza kay Elias sa pagdiriwang. Hindi na nila kailangan ng matitinik na salita. Bawat patak ng tubig na bumabagsak sa kawayan ay parang pahid sa kanyang katawan. Pag-aalaga ng mga kamay ng pamayanan.
Sa sandaling yon, hindi kamalay na baka ang kawayan mismo ang nakikisalo sa pag-iyak at paghinga ng mga tao. Sa pagdaan ng mga araw, naging routine ang paglalayag nila Elias at Liza tuwing hapon. May mga araw na puro tawanan lang. May mga araw na tahimik at mapanatag. Dumating ang panahon na si Elias ay dapat na muling bumalik sa lungsod. May trabaho siyang aayusin. May responsibilidad na hindi maaaring iwan. Ngunit bago siya umalis, pinili niyang mag-iwan ng maliit na bagay na makapagpapaalala sa kanya sa baryo. Isang laruang kahoy na binuhat niya mula sa tindahan ng lumang kabalyero malapit sa plaza. At ipinako niya ito sa dulo ng kawayan. "Saan galing yan?" Tanong ni Liza nang makita niya ang laruang kahoy na yon. "Isang maliit na bangka. Galing sa tindahan," sabi ni Elias. "Gusto ko na kapag naaalala ko ang lugar na ito, may makita akong maliit na simbolo ng mga araw na nagdaan." Inilagay niya ang kahoy sa ilalim ng tabing bangka. "Baka sa susunod na pag-uwi ko, makita ko siya ulit." Umalis si Elias na may ngiti. Ngunit hindi katulad noon na nagwawala siya sa ingay ng syudad. Dala niya ang bago at malalim na katahimikan. Isang pinaghalong lungkot at pag-asa. Bago pa man magtungo sa istasyon ng bus, tumalikod siya at tumingin sa ilog. Ang kawayan ay nakasimangot sa pagkakatigil ng hangin. Ngunit tila nakikinig sa iyak ng hangin. Lumipas ang buwan at dumating ang monson. May mga araw na ang tubig ay lumalaki ng sobra at tinatangay ang mga basura na dati ay nakatago. Sa gitna ng malakas na ulan, nagkubli ang kawayan sa ilalim ng payong ng isang malapad na dahon ng balete. Hawak ng kawayan ang kanyang sarili na parang taong may mabigat na pasanin. Ngunit nagdusa rin ang mga tao. May bahay na bahagyang nasira. May taniman na nalubog. At may mga pagkukumpuni na kinakailangan. Sa mga oras na yon, ang kawayan ay naging lagusan para sa mahahalaga. Pagkain, gamot, at mga lumalabas na kailangan ng kapwa.
Hindi nasaktan ang bangka. Minsa'y nasugatan. Ngunit hindi siya pinabayaan. Noong huling pag-ulan, may isang matandang nagkasakit at kailangan madala sa ospital. Kinailangan nilang gamitin ang kawayan dahil natabunan ang daan at hindi na madaanan ng sasakyan. Nagsama-sama ang mga lalaki at babae sa baryo at pilit na inilipat ang may sakit. Ang kawayan, bagaman luma, ay naging matibay na upuan ng pag-asa. Habang umaahon ang bangka sa malambot na alon, hindi maalis ang pagkiling ng mga mata na puno ng pag-aalala. Ngunit sa pagdating sa kabilang pampang, napaiyak ang iba. Hindi dahil luha lang, kundi dahil sa pasasalamat. Pagkatapos ng bagyo, nagpasalamat ang buong baryo sa kawayan. Nag-ayos sila ng maliit na salo-salo sa pampang. May puto, may inihaw na isda, at ang maliliit na bata ay naglaro habang ang matatanda ay nagkukwentuhan. May naghugas ng kanilang mga kamay sa ilog, at may iba namang umakyat sa bangka at kumakanta ng mga lumang awit. Naging mas masigla ang mga mukha. Sa mga sandaling yon, malinaw na ang kawayan ay hindi lamang kahoy at lubid. Ito ay kabuuan ng kwento ng baryo. Lumipas ang mga taon, nagkaroon ng mga bagong anak ang mga kapitbahay. May mga bagong pangalan na sumulpot sa talaan ng baryo. May bagong mga chismis, bagong pag-ibig, at bagong lungkot na nagwawasak sa tahimik ng gabi. Ngunit ang kawayan ay nariyan pa rin, tahimik at mapagpakumbaba. Minsan, may batang dumaan at tumawid dito nang walang kaalaman kung paano ginawa ang bangkang yun. Ngunit mararamdaman nila ang bigat ng kasaysayan kapag umupo sila sa ibabaw nito. Isang gabi ng taglamig, hindi lamig ng niyebe kundi lamig ng hangin matapos ang mahabang araw ng ulan, may dumating na pamilyar na anyo. Si Elias ay nagbalik. Hindi na bilang anak ng syudad, kundi bilang isang lalaking may kalmadong pag-iisip at mga bagong alalahanin na sinusubukan niyang ilagay sa tamang lugar.
Ngumiti siya kay Liza at sinalubong ng buong bayan. "Nagbalik ka," bati ng iba. Ang kawayan ay nariyan pa rin. Umakyat siya sa bangka at nanaginip muli ng simpleng ritmo ng ilog. Dahan-dahan, binalikan niya ang mga lumang lugar. Ang bayabas, ang batuhan, ang lumang bintana. Lahat ay tila tulad ng dati. Ngunit mas marami ang natutong pahalagahan. May mga bagay na hindi na niya kailangan. Mga pangalan ng koleksyon sa opisina. Mga kapulungan na nagtitipon-tipon lamang ng mga ulap. May mga bagay na napanatili pa rin. Ang tawanan ng mga bata sa palibot. Ang pagtingala sa buwan. At ang malumanay na paghawak ng mga kamay sa pampang. Sa gabing yon, habang nakaupo sa pampang, pinagmasdan ni Elias ang mukha ng ilog. May mga palad na nagmamana sa kanyang mga alaala. Ang tawa ni Mang Lito, ang sigaw ng bata sa tuwa, ang malumanay na tono ni Liza. Nagkunwaring hindi na niya kailangan ng mas marami pa. Sapat na ang mga ito upang magbigay ng isa pang dahilan para manatili.